For today's ganap nga ay napasyal nga kami sa Rancho Paraiso dahil dumating na nga ang pinakaantay na train. Hindi Train to Busan ha, charis. Almost 5 months nga din nilang inantay ito. Ito nga ang kauna-unahang train sa bayan ng Rizal na pag-aari ng Rancho Paraiso. Kaya naman ay pinuntahan na namin agad. Kung nakikita nyo nga yung train sa SM ay mas malaki pa doon. 27 guests nga ang kasya dito. At sa halagang 99 pesos nga ay malilibot mo na ang 20 stations ng Rancho Paraiso. Kasama ko nga dyan si Sir Jasper, kaya ayan nakipagmaritesan ako sa kanya, Charis.
Tatlo, tatlo. At dahil tatlong bagon yan, so 9 times that would be 27 guests ang pwedeng umikot sa buong 32 hectares na rancho. Meron siya dadaanan na 20 stations.
20 stations ang dadaanan.
Station of the Cross.
<laughs> Asan po yung TV?
TV station. Ayun, sas.
Ah, ayun. Ayan, may TV din siya.
Ang manonood pa, tingnan na.
Ah, bababayan.
Baba.
<laughs> May TV siya.
Lahat to, may mga ilaw din to lahat. Pero hindi pa siya connected.
Ah. Ah, okay.
So safe na safe yung mga guests dahil nakakamera yan.
May mga camera din daw siya.
Kita ng driver sa unahan ang sitwasyon ng bawat bagon.
Aha.
Yan.
Ayan, mag-seatbelt kayo ha.
Nilagay mo?
Ah, ayan. O, seatbelt. Seatbelt kayo.
Dance.
Ayan, seatbelt. O, Ali, mag-seatbelt ka na. Ayan. Sir, mag-ano ka na yung sasabihin mo per station?
Ano? Wala pa, wala.
<laughs> Yung ano lang, sample lang.
A sample?
Ah, sample, sample.
Sample.
Okay.
We are now approaching Station 1. Sa Station 1, narito ang Dino Park. Sa Dino Park, makikita mo ang dalawang naglalakihang mga dinosaurs ng ang height ng bawat isa ay 30 feet. Sa bandang kanan, makikita mo ang replika ng Mayon Volcano. Actually, umuusok yan. Then, diyan mo rin makikita ang 42 cartoon characters mula sa iba't ibang TV network. At dyan mo rin makikita yung mga solar na giant fountain. Sinisimula na uli kabit na rin yung mga solars dun. So, ma'am, meron na dito mga ilaw.
Ayan, may ilaw na yung taas.
Dito. RC connection na dito.
Sa dulo. 99 pesos po, yung iikot na siya sa buong rancho.
Yes. Lalakbay niya ang 20 stations.
20 stations, 99 pesos.
O kaya,
Okay.
So, yung mga sasakay dito ay safe naman po dahil may mga seatbelt and camera.
May mga seatbelt, may mga camera, at saka may mga safety lock ang bawat pinto niyan.
Ayan, safety lock ang bawat pinto.
Yes.
Oh yeah.
Habang nakaupo sila sa bawat bagon, makikita nila kung anong specification ng bawat station dito. Naliliwanag yan.
Ayan. Kasi yung TV po, ano?
Sa unahan, yung locomotor niya, pipindutin lang doon, makikita ko ano ang pinakita ng station kung saan nandun sila.
Okay. Ang galing naman.
Ha?
Oh, meron nga pong sariling TV.
Yan o. Lahat yan, tatlo.
Pwede mo ba ibaba, kuya? Hindi. Okay.
Kaya mo ba ibaba yan?
Sige, try natin ibaba yung TV.
Hindi ko maibaba kanina. Paano? Meron na ibaba mo na yan.
Ito yung TV niya. Diyan nyo makikita kung anong station na kayo.
At
Ayan.
buksan ko ba?
Ayan yung monitor ng train. Ayan. So, dito nyo makikita yung mga station na madadaanan.
Tapos may camera din yun.
May camera din siya. Possible, sir, kailan ang ano niya?
Hopefully before November 1.
So, ilang ano na lang?
10 days.
10 days na lang.
Inayos namin yung ibang mga part na dadaanan niya mismo.
Okay. Ganun.
Pero sinukat na namin kanina, inilibot na to sa buong rancho kanina at gawa ng anggulo ng pagliko. So, lahat fit naman na madaanan.
Okay.
Mr. Moon. Yung si Mr. Moon na ginagawa doon, malaking moon sa dulo. Dadaanan din niya ang Catch and Pay.
Catch and pay.
Yes, dadaanan din niya ang Agos Waterfalls. Windmill, dadaanan din ang Tupa Farm.
Windmill.
At saka yung hydroponics.
Hydroponics.
Pineapple Farm. Isa yun sa mga dadaanan.
Hydroponics.
Dadaan din niya ng Quezon Ave at saka crossing
<laughs> Quezon City.
Quezon City.
<laughs>
Ang maganda dito, ang takbo lang niyan ay 25 kph o kilometer per hour. So safe na safe, hindi ka ma-overspeed, hindi ka mahuhulog. Ang maganda rito, wala pang traffic at walang pollution.
So, eto yung loob ng the driver. Ayan, naka-aircon pala siya.
Yes.
Ay, eto yung ano, sir, no?
Yung mga button.
Ayan yung mga camera.
Yes. Makikita mo. So safe yung mga guests nakasakay na ma-monitor ng driver ang sitwasyon nila doon.
Oo.
Tapos, first button.
Oh,
May usok pa yan doon, hindi lang siya nakakonect.
oh, saan ka dyan?
Hindi pa naman empleyado namin yan eh.
Ah.